Good morning, guys. Ngayong umaga, no, tapos lang natin magpunta ro sa ano, taniman natin. Nagpatuka tayo ng manok. Kaya ito, pawis-pawis na. Tapos nag-harvest tayo ng konting gulay. Ayan, may na-harvest na naman ulit tayo. Hindi po ito kasama, ha. <laughs> Ayan po, guys. Ayan natin yung, ayan, meron tayo na-harvest na may mga bunga natin kasi natira natin doon na ito, isasabi ko yung talong na bilog. So may na-harvest tayong dalawa. Pero may nakita na ako doon siguro mga anim na piraso yun na maliliit pa. Mga ganito lang siguro kalalaki. Oh, parang ganito kasi laki nito. Ganito na. So ayan, madami naman ulit tayo na harvest na ampalayang ligaw. Ayan. Tapos naka-harvest din tayo nito. Ang mga ilang pirasong okra. So ayan, fresh na fresh. Medyo malaki yung iba. So ayan, nag-harvest muna tayo ng konti. Para mamaya eh, laga na lang ulit natin to. So, ayun po. So, sana po nagustuhan nyo itong mga na-harvest natin na mga gulay na tama-tama lang na pang one meal, one meal time. <laughs> So, sana po natuwa kayo dito sa video natin regarding dito sa mga na-harvest natin na gulay. Ito po. So, yan po. Marami pong salamat at happy eating po. God bless.